Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha na ng Milwaukee Bucks ng bagong manlalaro. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang napakalaking pasabog ng Los Angeles Lakers patungkol kay LeBron James. Simula nga po mga katrops nang tanggalin ng Milwaukee Bucks ang kanilang dating head coach si Adrian Griffin at kunin si Doc Rivers sa kalagitnaan ng season, ay tuloy-tuloy na nga po ang pag-struggle ng kanilang team sa kanilang mga nakalipas na laban. Sa katunayan, maliban nga po sa pagkakaroon nila ngayon ng 2-game losing streak, ay meron na rin naman nga po silang record na 3 wins at 7 losses sa kanilang huling 10 laro, katulad na lamang ng worst team ngayong season sa NBA na Detroit Pistons. Kaya para nga po mahinto na ang kanilang mga pagkatalo ay kailangan nga pong merong mag-step up sa kanilang lineup. At ayon na rin naman nga po sa kalalabas na balita ngayong araw ni Shams Charania ng The Athletic, ginagawa rin naman nga na po ng Milwaukee Bucks ang lahat ng paraan para manalo na nga po sila sa kanilang mga susunod na game. Sa katunayan, kumuha na nga po sila ngayon ng bagong player sa katauhan ni Ryan Rollins na pinapirma na nga po nila sa kanilang team ng two-way contract. Ang problema lamang nga po mga katrops, isa para naman nga po itong batang player na hindi kayang buhatin ng kanilang team, kaya kailangan nga po talagang gumawa na si Coach Doc Rivers ng bagong estratehiya sa kanilang lineup at rotation na magpapapanalo sa kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang napakalaking pasabog ng Los Angeles Lakers patungkol kay LeBron James. Katulad nga po mga katrops ng sinabi ni LeBron sa harap mismo ng media, gusto rin naman nga po niya ang kanyang pananatili sa lineup ng Lakers sa nakalipas na 6 na taon sa NBA. At hanggang ngayon ay umaasa nga po siya na wala rin naman ditong magbabago sa mga susunod na taon sa kabila ng mga nagsilabasan trade rumors patungkol sa paglipat niya ng ibang kupunan. Yes, tuluyan na nga po nitong sinarado ang usapan patungkol sa paglipat niya sa Golden State Warriors at maging sa Toronto Raptors. Nakabilang rin naman nga po sa mga naipabalitang team na interesado sa pagkuha sa kanyang anak na si Bronny James upang makumbinsi lamang siyang lumipat sa kanilang kupunan. Pero ayon na rin naman nga po sa isang NBA insider, plano na nga daw po talaga ng front office ng Lakers na panatilihin si LeBron James sa kanilang team hanggang gusto nito at hanggang sa magretiro siya sa NBA. And speaking of pagre-retiro ni LeBron James mga katrops, sinabi nga po nito na hindi pa nga po niya alam kung magkakaroon siya ng farewell tour sa NBA at kung kailan siya magre-retiro. Ngunit nakakasigurado nga po siyang nalalapit na ito.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.